Hello guys, nandito po tayo ngayon kay Lola Susana.
Lakasan mo lang, di ko naririnig.
Opo. Nandito tayo ngayon kay Lola Susana. So Lola, ito po ang bahay niya ngayon na tinitirhan niya.
Kubo.
Kubo-kubo lang.
Kubo lang to. Ay, inabingi.
Ah, Lola, paano ka naman napunta dito sa kubo mo?
Di makakaisip ko. Eh, yun ano, yun anak ko nga si Ricardo, nakaasawa ng taga rito. Pagkatapos, nandun ako sa Borongan noon nang makaasawa siyang taga rito. Inimbitahan ako niya ng buhay pa siya kasi ngayon patay na. Inimbitahan ako nga magpunta ko rito. Mabuti sana na anuhan niya ako ng pagkain nilang mag-asawa, yung si Edita na una niyang asawa, nabibigyan ako ng pagkain. Pero nang mamatay na siya, nandun ako, patay na rin ang mister ko. Wala ko na kinakainan. Yung anak ko nga kasama ko sa bahay, yun tinitirahan ko. Wala din mabuti nga hanap buhay. Lagi lang kami walang pagkain. Kung ngayon may ginawa siya nga makina, minsan nga inuutang pa, di pa na bibigyan ng suhol. Tapos, nagpunta ko kay Madit, nagsabi ako, tulungan mo ako.
Mm.
Nahihirapan na ako sa buhay ko.
Mm.
Umiyak nga ako noon. Sinabi niya, huwag ka umiyak. Masama daw. Magsalita ka na lang dyan ng kahit anong gusto mo sabihin. Huwag ka lang umiyak, sabi niya.
O, tapos?
Yan. Ha?
Tapos, napunta ka na dito.
Oo, nagtanim ako.
Nagawa ka na ng bahay mo.
Sinabi ni Madit, magtanim ako dito. Hindi pa namin alam nga mag-ano kami ng pagtulong. Yan ang umpisa ko. Nga nandito ako, nagtanim-tanim, una tangkong. Nang ano ang tangkong ko, hindi pa tag-araw na masyado. Isang araw, 100 ang nabibenta ko dyan.
Mm. So, ito pala yung farm mo, yung hinahawakan mo ngayong farm.
Oo, pagkatapos.
So, nagtatanim-tanim ka dito para sa gamot mo at saka para sa pagkain mo.
Ngayon, inaasahan ko na naman yung mga tanim na bago. Marami dito mga tanim na magkakapera sana kung ibibigay sa atin ng Panginoon. Yung kalamansi nga Ano, marketing. Magbubunga na yan kasi maraming mga bulaklak. Namumulaklak at saka may bunga na doon. Eh, isa ng bunga malaki. Kung magbubunga lahat yan, at lumaki na sila, ibibenta na. Magkakapera na naman ako.
So, lahat pala ng tanim mo dito, binebenta mo para sa pagkain mo, pang araw-araw, sa gamot mo.
Oo, yun yung nag-ano ako noon, nagbenta. Nakabili ako rin ng gamot kasi wala pa yun noon tumutulong sa akin nga iba kay Madit. Nakabili ako ng gamot, bota, kasi malaki daw sabi nilang baha dito kung umuulan kahit kaunting ulan. Ngayon nga, inano ko na dinamuhan at saka ano ba, kanal, may kanal kaunti papunta doon. Hindi lang natutubigan dyan, wala na. Kahit pa malakas nga ulan, hindi na natutubigan.
So ano na yung mga nabenta mo dito sa farm mo para lang sa gamot mo?
Oo, sa akin lang, hindi siya kumukuha ng ano niya, parte, para may gamot, ibili ng gusto kong bilhin ng mga kailangan ko.
Tulad ng kalamansi. Oh, para lang may magamot ka, pagkain mo.
Ayan, naawa naman siya talaga kay noon pa nang wala pa ako ano ng pananim dito, di pa ko nagsasabi. Eh, madalas lang ako sa kanya magpunta, panghingi, pagkain.
So, ito ngayon, nakuha mo na to doon sa tanim mo.
Oo, diyan na sa ano ko, tanim nga sitaw.
Ah, so dyan yan galing, dyan sa mga sitawan na yan.
Ipagugulay ko ito.
Ah, so pag ano mo mamaya, magugulay ka na.
Opo, gugulay.
Ah, so saan naman ang saingan mo ngayon?
Mahirap nga eh, na ano, nababasa kung umuulan.
Ito. Ah, so kasi ngayon umulan, dito ka nagsasaing.
Nababasa dyan. Tinanggal ko, inano ko dito para hindi maulanan, hindi mabasa.
So, mahirap pala pag magsaing ka pa, dyan ka pa, ano ka pa ng ano.
Eh, oh, nahihirapan ako. Kung mayroon lang, sabi ko, makakabigay sa akin ng saingan. Mayroon silin na magliliit, 1,900, kasama na yung laman ng gas. Eh,
Pero ang uunahin muna natin ngayon, itong kubo mo, no? Matapos natin kubo mo, kay pagkatapos ng kubo.
oh, mapalitan ng bahay. <laughs>
Kasi mahirap. Ang tubig dito sa inyo, gaano kalayo?
Tubig, mahirap na ko. Ilaw, tubig.
Gaano kalayo ang iniigiban mo?
Ha?
Gaano kalayo ang iniigiban mo?
Ay, nasa bayan. Farm naman dito.
Nasa bayan pa.
Mga isang metro, mahigit.
Ano naman ang pinang-iigib mo? Gaano kalaking ano?
Yun mga galon-galon lang iyan.
Ah, ito.
6 na galon, 6 yan.
Ayan ang ginagamit mo para pang-igib.
Yung ko. Oo, iyan ang ginagamit ko para pag-igib. Tapos, yung gamit niya sa kalsada na, hinahakot ko dito. Dalawa-dalawa.
Mm.
Malayo pa mula doon.
So, ang mga kapitbahay mo dito, wala silang bombahan or igiban?
Wala, ano lang, nawasa, 100 isang cubic.
Ah.
Ang bayad nila. Ewan ko, di ko alam yung isang cubic kung ilan galon yun.
Mm.
Kung mauubos ko yun ng isang buwan, hindi yata mauubos ko.
Mm. Mm.
Sayang naman, kundi mauubos. Kasi papatungan na lang dyan, nagbayad ako ng 100.
Mm.
Kung halimbawa, mag-reading ngayon at mag-reading na naman sa susunod, di ko pa ubos ang isang cubic. Eh, papatungan na lang dyan, nagbayad ako, kulang pa ang nakuha, konsumo ko.
Oo. So, sila dito, yung mga ano, yung mga kapitbahay mo dito, ang igiban din nila dito malayo, doon din sa
Mayroon sila mga gripo nga galing sa Nawasa.
Ah, mayroon dito lang pala ang wala.
Makakahiya ako manhingi kasi nagbabayad sila sa Nawasa.
Oo. So, ang ginagawa mo lang talaga is
Wala sila man bomba, wala.
igib lang doon sa malayo.
Malayo din. Iniigiban ko doon. Yan na. Pero dyan di ako umiigib kasi lagi nakapila.
Hmm.
Marami. Doon sa iniigiban ko, walang pila.
Mm.
Sariling paggamit nila ng bombahan.
Mm.
Kung mayroon kong pera, no, buti sana.
So,
Pero 20,000 daw. Tinanong ko yun para gawa ng bomba. Sa kanila na lahat.
hmm. Mm.
Materyales sa kanila. Basta paggamit ko na lang.
Bombahan na yun.
20,000 daw.
Mm.